Hi mga lalabs! For today's video, samahan nyo na naman kami sa panibagong araw dito sa aming munting tindahan. At pagka-display nga namin, tulong-tulong kaming tatlo, ang asawa ko at si Marlon. Ayan, ako naman ito, magwawalis muna ako kasi si Anthony naman umalis muna para bumili ng mga kakailanganin pa niya sa kanyang ititinda ng mga fashion accessories or fashion jewelry. At ito naman nga, tingnan nyo naman si Kidlat, talagang hindi magpapahuli, gustong gusto rin kasama sa video, o diba? Sino nakakamiss din kay Kidlat? Wala na kasi kaming video tungkol kay Kidlat, o diba? O, hayaan nyo guys, one of these days, ayan, magvi-video na naman tayo tungkol kay Kidlat sa pag-angkas-angkas niya sa motor. Pero bago yan, ito muna ako, habang wala pang masyadong customer, abay magpapagpagpag muna ng tindahan kasi maalikabok talaga. So hindi pwede kasing hindi pagpagan dahil maalikabok talaga sadya. At pag alam niyo naman, gilid ng kalsada, o diba, talagang mapupuno ng alikabok yung aming mga paninda. Kaya kailangan araw-araw din ay kahit pagpagan lang muna and then twice a week mapunasan man lang yung aming mga paninda kasi talagang pag hindi ay mangingitim yan, diba? So dito naman, busy-busy nga dito si Marlon sa paghasa, hindi lang nakuha ng video kasi alam niyo naman, steady lang talaga yung video dyan at wala naman akong videographer. Habang si Anthony naman wala pa kasi may hinahanap pa siyang kailangan sa pag-aayos or pag-a-arrange ng aming aayusin. O di ba, maya-maya guys, makikita nyo na talaga kami, magdidikit nga kami ng mga gagamitan or pag kakabitan ng mga earrings para naman mas maayos siyang mai-display sa aming lagayan, ganon. So sa mga makakakita dyan kay Anthony, ayan, bili-bili kayo ha, kasi magaganda talaga yung mga necklace namin, mga stainless steel po siya. Tapos, ano yon, yung hindi siya kumukupas na stainless steel talaga and maganda. Pero meron din naman kami siyang mga Bangkok fancy na earrings. So, dito na nga guys, dumating na nga si Anthony at kita nyo naman, nagdidikit na kami nung felt paper doon sa parang foam para nga hindi madamage yung mga hikaw. Kasi pag dinisplay, yun nga daw kailangan para naman magandang tingnan, o diba? So, ganito na lang ginawa namin para mas makatipid kami, diba? Kayang-kaya lang din naman tong gawin namin. O, siya tagagupit at ako naman taga dikit. O, tama po ba? <laughs> Tagagupit at taga-dikit. Basta yun na yun. At si Marlon naman, busy-busy rin naman sa paghahasa kasi nga may customer na kami dyan. At sana lang talaga maging successful tong munting tindahan or munting negosyo na Anthony na fashion accessories or fashion jewelry, o diba? Kaya guys ha, pag nakita nyo siya, bilhan nyo talaga siya. As in, murang-mura lang talaga yung paninda namin. And mayroon din naka-display dito sa aming munting tindahan. I-visit nyo lang po yung aming tindahan dito sa 11th Avenue, East Rembo, Taguig City po. Malapit sa JP Rizal Extension Corner, Kalayaan Avenue Stoplight. O diba? At tingnan nyo naman guys, Anthony, ang aking asawa, ay nako, pagpasensyahan nyo na talaga at hubadero talaga yan, Diyos mio, Marimar. O diba? Ayan na, dinidikit na namin yung felt paper dun sa paglalagyan ng mga kwintas at hikaw para naman mas maganda siyang tingnan. So, pag pula kasi parang mas attractive siya at saka alam niya naman pag pula palaban talaga tsaka anong tawag doon, nakaka-attract ng maraming positive energy, ganon. So, kailangan pula talaga yung gagamitin. So, ito naman kulay green na yan, yan yung gagamitin niya sa pag, kunwari pupunta siya sa mga lugar na magbebenta siya ng mga jewelries, ganyan. Tapos ito naman iisa, iiwan dito sa tindahan namin. At dito nga marami pa kaming ikakabit. Ito guys, konti pa lang talaga to. So, kaya pagpasensyahan nyo na kung hindi ako nakapag-upload ng 2 days ng video kasi nga na-busy talaga at hindi ko maituloy-tuloy yung aking pag-video. Kaya naman maraming maraming salamat po sa mga nag-aabang ng aking video. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta nyo sa amin. Maraming maraming salamat po at ito na nga yung kinalabasan ng aming pagdi-display. O diba? Ang ganda-ganda. So napaka-creative po ni Anthony pagdating sa mga ganito. So yun lamang po, maraming salamat. And don't forget to like, share, and follow. Bye! Love you!